Hello mga kabesh! Good morning po sa inyo! Ako po si Mami Jherald na nagpapakilala po sa inyo at nangangarap na one day maging isang vlogger. Kasi nangangarap din ako na, na mabigyan ko rin ng, ng magandang buhay yung pamilya ko, lalo yung mga anak ko sa pamamagitan nito. Kaya try and try lang, wala namang masamang mangarap. Kaya yung pangarap ko is lalakihan ko na nung kasing laki-laking laki-laki na hindi ko pa alam maabot. Yun lang. At sana pahintulutan ng Diyos na mapansin niyo ako. Ah, hindi, hindi pa ako marunong ng mga, ng mga lagi kong napapanood ng mga sikat na vlogger. Pero susubok lang ako. Kaya sana so, may sumuporta sa akin. Char, kung meron. O ngayon, ang gagawin po natin is uh, dadalhin ko kayo dito sa, sa bahay na pinagtatrabahuan ko. At ipapakita ko sa inyo ang yung surrounding na mga nililinis ko. Tara, let's go, mga kabeshi! Ito mga kabeshi, andito tayo ngayon sa, sa kitchen. Papunta tayo ngayon ng kitchen. So, ito po yung kitchen namin. At ngayon, nakaprepare yung mga pagkain para sa amin lahat. Kasi, kasi ang pagkain naman dito ay, ano, panglahatan. Yan. So, halos buong oras ko dito ko ginugugol sa kusinang to. Kaya naman, ubos ang oras ko. So, punta naman tayo sa living room. Mga kabeshi, ito po ang living room namin. Ay, nila pala. Pero dahil nga isa akong O F W, at ito yung nililinis ko araw-araw. Ayan po, ayan. Ayan. Mga Daga.
Everything.
Tama ba?
Why,
Okay, paano guys? Mga kabeshi? Mamaya na po uli.
everyone who balance and governments and this and that?
Sana, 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 sana magkaroon ako ng kahit isang view.
Why them say you worse than I wanna love you
Bye! Mamaya na po uli.
and treat you right.